Good morning guys. Narito tayo sa bundok. Mangunguha tayo ng pataba. Dito, ayan, kita niyo yan, ang ganda ng tanawin dito sa taas. Nandito tayo sa tuktok. Yan. Bali, doon pa yung pinakamataas doon. Oh. Pero dito lang tayo sa kalagitnaan. Yan. Maraming baka dito. Mangunguha tayo ng mga tuyong tae nila. Tara. Tayo. Yan. Meron na yan dito eh. Yan guys, oh. Ang ganda ng tanawin. Yan, nandun yung kubo ko banda, oh. Diyan sa may manggahan. Diyan oh. Diyan. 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 Diyan lang sa likod niyan. Ayun yung baka ni Tito. Ganap tayo dito. Nanguha na ako dito kahapon kaya dun tayo banda sa baba. Yun dun. So tara. Yan guys, nandito na tayo. Kung dito tayo mangunguha. Yan, sa paligid niyan. Marami yan dyan. May nakita ko dito. Kunin natin. Yan. Ganda oh. Ito guys oh. Ayan yan guys, oh. Tuyong-tuyo na siya oh. Yan. Ganda di ba? Magandang patabayan. Yan. Uh, dami na agad. Yan guys oh. Naka isang basket na tayo. Yan. Ba, dadalhin natin doon sa taniman. Papakita ko na lang sa inyo doon. Uh, yan na guys. Ganyan lang. Maga-maga tayo. Ngayon ay alas otso trenta pa lang ng umaga. Yan oh. Kasi sikat pa lang kanina. Sumikat na yan kanina pa. Pero ayan pa lang. Oh. Ngayon pa lang siya nagpakita yung araw. Whew, ayan, napakaganda ng tanawin guys. Yan. Guys, nandito tayo ito sa ating talungan yan. Kita nyo naman daming bulaklak yan. Oh. Nagbabayolet. Ayan. Yan mga yan.
Ngayon, may dala tayong tae ng kalabaw. Ay, baka pala. Papatabaan natin yan. Lalagyan natin lahat. So, tara guys. Kulang pa eh, yung isang basket natin. Yan o, ito pa dito. Mga isang basket pa to. Yan o, ito na lang natira. Sandakot na lang. Mangunguha pa tayo. Marami naman tayo dito. Yan. Ayan pa yung natira. Lalagay natin. Marami-rami pa yan guys. So tara, kuha tayo. Diyan meron dyan. Makakuha tayo dyan banda. So, yan lang guys. Hanggang dito na lang. Konti lang naman na to. Mga ilang puno na lang. Yan. Nandun yata yung mga kamote. Magaganda na oh. Yung papaya. Ganda na rin. So, yan guys. Kuha muna ako ulit ng tae ng baka. Bye bye. Maraming salamat sa panonood.